May kilala ka bang tao na, kahit anong sitwasyon, sila at sila pa rin ang tama? Yung hindi marunong tumanggap ng pagkakamali, at kapag sinubukan mong magpaliwanag, ikaw pa ang nagmumukhang mali. Minsan mabait sila, minsan charming, pero sa dulo ng bawat usapan, sila pa rin ang bida. Kung oo, posibleng nakasalamuha mo na ang isang narcissist. Pero bago natin tingnan kung bakit ganito sila mag-isip, unawain muna natin ang core ng isang narcissist. Hindi sila basta mayabang, hindi sila basta self-centered, at hindi sila basta gusto ng atensyon. Ang narcissist ay may malalim na pangangailangan na mapanatili ang isang imahe, isang perpektong tingin sa sarili, kahit hindi naman talaga totoo. Sa unang tingin, magaling silang makihalubilo. Marunong silang mag-adjust sa kausap, marunong magbato ng compliments, at madalas, sila ang center of attention sa kahit anong lugar. Pero habang tumatagal, doon mo mapapansin ang kakaiba. Una, mapapansin mong lahat ay umiikot sa kanila. Kapag nagkukwento ka, bigla nilang ibabalik sa karanasan nila. Kapag nag-share ka ng problema, mas malaki ang problema nila. Kapag may achievement ka, may mas maganda silang nagawa. Para sa narcissist, ang mundo ay stage at sila ang main character, at lahat ng tao ay supporting role lang. Pangalawa, hindi sila marunong tumanggap ng pagkakamali. Kahit obvious na sila ang may mali, hahanap sila ng paraan para iikot ang kwento. Minsan subtle, minsan agresibo, pero isa lang ang target. Mapanatili ang pride. Sa isip ng narcissist, ang pagkakamali ay banta. Banta sa imahe, banta sa kontrol, banta sa ego nilang kailangang protektahan. Pangatlo, mapapansin mong selective ang empathy nila. Minsan mukhang concerned sila, minsan parang totoo ang pag-aalala. Pero sa mga sitwasyon na walang pakinabang sa kanila, bigla silang malamig. Hindi sila consistent, kasi ang empathy nila nakadepende kung may makukuha ba silang kapalit. Kung walang pakinabang, wala ring emosyon. Pang-apat, madali silang matrigger. Kapag kinontra mo sila, bigla silang magbabago. Yung kaninang mabait, bigla na lang magiging sarcastic, defensive, o minsan, manipulative. At kapag nasaktan ang ego nila, gagawin nila ang lahat para ibalik ang kontrol, kahit pa kailangan nilang saktan ka emotionally. At eto ang mas malalim pa. Marami sa mga narcissist ay magaling magtago ng takot. Hindi takot sa ibang tao. Takot sa ideya na hindi sila sapat. Takot na bumagsak ang persona na pinaghirapan nilang buuin. Takot na may makakita ng tunay na sila, vulnerable, imperfect, at minsan, takot din sa rejection.
Ito ang dahilan kung bakit malakas ang need nila sa admiration. Hindi para lang magyabang, kundi para takpan ang mga bitak na ayaw nilang makita ng iba. Ang papuri ng tao ay parang oxygen sa kanila. Kapag nawala, para silang mawawalan ng pagkakakilanlan. Kaya kung bakit sila laging tama? Simple, kailangan nilang panatilihin ang ilusyon na perfect sila. Kahit hindi totoo, kahit hindi realistic. Kailangang protektahan ang imahe. Ngayon, paano mo sila makikilala ng maaga? Una, tingnan mo kung paano sila mag-react kapag hindi sila ang sentro. Nagiging iritado ba sila? Naghahanap ba sila ng paraan para ibalik ang atensyon sa kanila? Pangalawa, obserbahan kung paano sila humarap sa pagkakamali. Lagi bang may ibang taong sinisisi? Lagi bang may dahilan, paliwanag, o excuse para sila hindi magmukhang mali? Pangatlo, pansinin kung ang kindness nila ay may kapalit. Kasi ang tunay na narcissist, bihirang magbigay ng walang nakalang reward. At pang-apat, tingnan kung paano nila ginagamitan ang emosyon ng iba. Hindi man sila kasing manipulative ng isang sociopath, marunong pa rin sila mag-adjust ng tono, salita, at kilos para maprotektahan ang sarili nilang image. Pero tandaan, hindi ito para manghusga. Hindi ito para tawagin ang lahat ng mayabang na tao na narcissist. Kundi para maging aware ka kung paano gumagana ang ganitong klase ng pag-iisip. Awareness ang unang paraan para hindi ka maubos, hindi ka madrain, at hindi ka masaktan emotionally. At higit sa lahat, tandaan, hindi mo obligasyon ayusin ang isang taong ayaw aminin na may problema siya. Hindi mo tungkulin ayusin ang ego ng isang taong inuuna lang ang sarili niya. May mga tao talagang mas mahal ang sarili nila kaysa sa kahit sino. At minsan, ang pinakamabuting gawin ay lumayo at piliin ang kapayapaan. Kung gusto mo pang mas maintindihan ang ganitong klase ng behavior, at paano protektahan ang sarili mo sa mga taong nakakasilaw sa charm pero nakakasugat sa loob, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Mind LibraryPH. Dito, sama-sama nating susuriin ang isip ng tao, at ang mga lihim na paggana ng dark psychology na madalas hindi napapansin sa araw-araw.